Welcome to the Panalangin na May Layunin Channel. Ngayon, sinisimulan natin ang 21 araw na kampanya ng panalangin para sa kapayapaan sa panloob. Ibahin ang iyong buhay. Sama-sama palalakasin natin ang ating pananampalataya, babaguhin ang ating espiritu at hanapin ang katahimikan na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay sa atin. Bago tayo magsimula, huminga ng malalim at hayaan ang presensya ng Diyos na bumalot sa iyo sa sandaling ito. Ngayon, ilagay natin ang ating mga alalahanin, takot at pagkabalisa sa mga kamay ng Panginoon at magpahinga sa Kanyang pangako. Nakahiga ako ng payapa at pagkatapos ay nakatulog dahil ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapahinga sa akin. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, sa sandaling ito ng katahimikan at pagpapahinga, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso at nagpapasalamat. Salamat sa panibagong araw, sa bawat biyayang natanggap, at maging sa mga pagsubok na kinaharap na nagturo sa amin na magtiwala sa iyo. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang aming mga takot, pagkabalisa at kawalan ng katiyakan. Alam namin na ang iyong perpektong pag-ibig ay nagtatanggal ng lahat ng takot. Magdala ng kapayapaan sa aming mga puso at katahimikan sa aming mga isipan ngayong gabi. Naway madama ng bawat taong nakikinig sa panalanging ito ang iyong nakaaaliw na presensya. Panginoon, protektahan ang tahanan na ito, pagpalain ang pamilyang ito at ingatan ang aming mga panaginip. Habang kami ay natutulog, tulungan mo kaming gumising bukas na panibago, lumakas at handang harapin ang bagong araw ng may pananampalataya at tapang. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen.
Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, iwanan ang iyong amen sa mga komento, i-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Subaybayan kami sa mga susunod na araw ng 21-day campaign ng panalangin para sa inner peace dito sa Panalangin na may Layunin. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya. Naway ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa ay ingatan ang iyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos 4:7.